ala ang duha ka junior ha. Lusitan, oh. Bigao na ha, bigao na ha, bigao na. Ano oh, ba? ano mo, Juliana? Oo. Oh. Juliana. Juliana, huy. được ạ. Thì là cái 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 Sa pool, dali. Sa pool. Dali ba? Kasi magawa ako ng video. Hinahinay lang. Sige doon. Diyan, sige maglakad-lakad ka.